Nais mo bang malaman kung ano ang sinasabi tungkol sa iyong personalidad ng hugis ng iyong muka? Ang hugis ng iyong muka ay nagbibigay ng malalim na pananaw sa iyong pagkatao. Ang iyong hugis ng muka ay may posibilidad na ibunyag ang iyong pangunahing personalidad at ang iyong pangkalahatang diskarte sa buhay, sabi ni Jean Hunter, isang dalbuhasa sa pagbabasa ng muka at may aktar ng The Wisdom of Face na batay sa 3,000 taong gulang na diskarte sa pagbasa sa muka. Sinabi ni din Hunter na karamihan sa mga tao ay walang natatanging hugis ng muka, ngunit sa halip ay isang kombinasyon ng ilang mga hugis. Kahit paman, karaniwang mayroong isang nangingibabaw na hugis na maaari mong ibase ang iyong muka at upang makita kung ano ang sinasabi ng iyong mukha tungkol sa iyo, una mo dapat gawin ay i-establish ang iyong hugis gamit ang lipstick o mirror trick. Kapag nagawa mo na magpatuloy sa panonood upang malaman ang sinasabi ng iyong hugis ng mukha tungkol sa iyo. Diamond or Brillante ang isang mukha na brilyante ay nakatutok sa noo at baba ngunit malawak sa gitna. Ang isang taong may gantong uri ng mukha ay gusto na siya ay may kontrol. At ang lahat ng kanilang hinahawakan ay tila kumikislap. Napakadetalyado ng mga ito at dahil doon, nakagagawa sila ng dekalidad na trabaho sa Jean Hunter. Ang isang taong may gantong uri ng mukha ay nakikipag-usap din ng maayos at napakatumpak sa kanilang mga salita. paman, tulad ng isang brilyante, ang mga bagay na lumalabas sa kanilang bibig ay kung minsan ay nakahihiwa katulad ng kutsilyo. Maari silang maging matalas sa kanilang mga salita if you cross them wrong way, dagdag pa niya. Ang isang taong may gantong uri ng muka ay dapat ipakita ang kanilang mga cheekbones at iwasan ang maikling bangs. Oval o oblong Ang isang hugis itlog na muka ay mas mahaba kaysa malapad na may isang panga na mas makitid kaysa sa mga cheekbones, sabi ni Jen Hanner. Karaniwa ng iyong mga cheekbones ay ang may pinakamalawak na bahagi ng iyong muka, ang mga taong may gintong uri ng muka ay praktikal at may sistemang overachievers At kahit ambisyoso sila, ang kanilang mga salita ay parang pulot. Palagi nilang alam ang tamang bagay na sasabihin upang maging maganda ang pakiramdam ng ibang tao. Ngunit dahil sa kailangan nilang aliwin at tanggapin ng mga tao, ang kanilang mga salita kung minsan ay pumibigil sa kanila na maging ganap na matapat. Dahil sa balancing proportion nito, ang isang hugis-itlog na muka ay madalas na itinuturing na perfectong hugis ng muka. Mas madali itong iistilo, bagay ang lahat ng klase ng gupit o alahas. Parisukat or Square Ang isang malawak na nuot, isang strong linya ng panga ay ang pangunahing katangian para sa isang may parisukat na muka. Ang mga taong may parisukat na muka ay nakakagulat na may lakas at may mataas na stamina. Dahil dito mahilig silang kumuha ng malalaking proyekto. Meron din silang isang malakas na pag-iisip at analytical mind. Sila ay mga natural born leaders na palaging nananatiling kalmado at collected kahit na sa mga may mataas mata na stress na kapaligiran. Ang mga babaeng may gantong uri naman ng mukha ay mukhang maganda sa mahabang buhok, lalo na kung puno ito ng malalambot na alon. Hugis Puso Kung mayroong kang isang malawak na noo at makitid na baba, ikaw ay mayroong hugis pusong mukha. Ang mga taong may hugis puso na mukha ay talagang may maraming puso, napaka malikhain at may malakas na intuition. Gayon pa man, maaari silang maging isang maliit na pushy. Nakikipag-usap ito sa isang taong may kamanghamanghang panloob na lakas, ngunit maaari ring matigas ang ulo dahil napakalakas ng isipan nila. Tulad ng mga parisukat na mukha, meron silang mga udels ng om. Sa katunayan, sabi ni Hunter, para silang maliliit na energizer bunnies. Gayunpaman, ang kanilang lakas ay hindi nagmumula sa stamina dahil nagmumula ito sa panloob na kapangyarihan. Triangle ang isang hugis na mukha ng tatsulok ay itinuturing na isang makitid na noo ngunit isang malawak na linya ng panga. Ang mga taong may tatsulok na mukha ay may posibilidad na maging malikhain, masining at sensitibo ngunit huwag silang dadayain dahil may init din ang ulo nila may posibilidad din silang maging matagumpay dahil sa kailang hinihimok at likas na pagkadeterminado. Ang hugis na ito ay nangangahulugang lagi mong gustong maging in charge. At the more na makiitid ang iyong noo papunta sa tuktok ng ulo ay the more na kailangan silang maging in control. At ang panghuli ang hugis parihaba. Ang isang hugis parihaba na mukha na tinutukoy din bilang pahaba ay mahaba at parisukat sa noo at baba. Ang mga taong may gandong uri ng muka ay malaling mag-isip at pinahahalagahan ng lohika ngunit madalas nilang i-overthink ang mga bagay. Mas gusto nilang huwag pag-usapan ng kanilang mga damdamin at gusto nilang magplano. Ang mga ito ay madiskarte at mahusay. Dahil sa isang pangangailangan na paghanahin ang kanilang pagloob na pag-igting, na hindi nila maipahayag sa salita. Malamang na magtrabaho sila upang makatakas sa kanilang sariling mga ulo. At yan lamang po ang ilan sa mahugis ng ating mukha. Ano sa palagi niyo? Tumpak ba ang pagkakaanalisa nila? Kung oo ay mag-comment ka naman dyan sa baba. Yan ang ilan sa ating mga panaginip tungkol sa pera, mga kahulugan at interpretasyon. Pero paalala lamang po, ito ay mga gabay lamang. Walang sino man sa atin ang makakapagsabi ng mga tunay na mangyayari o magaganap sa atin. Diyang aking buhay ay kulang sa siglay, kentang taglay ko ay hindi nila makita. Kung itnang ikaw ay makilala, ang beauty ko inililingo na. So big and back, shapin draw sa isasap. Ganda ang buhay, peak and packed. Shape in your drop, sa ease is sharp, magiging makulay, so peak and packed. Shape in your drop, sa ease is sharp, ang buhay, peak and packed. Shape in your drop, sa ease is sharp, magiging makulay, mundo magiging makulay.